Poe! Nako, pag nakikita ko naman kayo, kahit na buong araw kami nag-iikot, nakakawala ng pagod. Maraming maraming salamat sa inyong pagpaparito ngayon. Nais kong pasalamatan ang aking matagal ng kaibigan. Alam ba ninyo, ito ang nagbibigay sa akin ng payo nung ako ay nagdumidinig ng hearing sa Mamasapano. Walang iba kung hindi ang ating ginagalang Mister, ano nga yung ano, Mister Performance. Walang iba kundi si Congressman Roilo Golez. Ang ating pong kapitan ng haplos ng barangay, ha? San Isidro. Hello po, Kap. Dito po kayo, Kap. Dito ka, Kap. Para makita naman na ano, kasama. Siyempre, di ba? O, yapay. Kaway kayo sa T V, kaway. Kapitan Aguilar ng Barangay Ma- Marcelo Green. Kap. A B C President, dito po kayo, Kap. Napakamahiyain naman ng mga, mga kapitan.